Enjoy lang ang mga nagtitiwala kay Boggskie. Dahil nga gusto ko kasi ipakita sa inyo yung mga park ng Pilipinas na may ganito dito. Wow na wow talaga ako at maraming salamat na naman, Daniel, sa iyong time para lang ipag-drive ako rito. Maraming salamat din, Jennifer, sa muling nagbabalik at naaasisan mo ang Kuya Bogs mo. Nag-enjoy ako. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Masayang masaya ako dahil kahit mainit ang panahon dito sa Manila, kasama ko si Jennifer at si Daniel para samahan ako, lilibutin natin ang isang kilala sa Maynila, ang Luneta Park. Excited na ba kayo kung ano ang pwedeng makita sa Luneta Park? Kaya excited na din ako dahil maliit pa ako nung nagpunta rito. Tara na! Once na nandito ka na pala guys, madami ka rin pwedeng makita. Imagine na sa tagal. Yan yung mga sorbetes, may mga tinda sa mga bata, may mga puno na nagbibigay shelter sa atin. Guys, ayan ang sinasabi ko, kakaiba at natutuwa ako dahil sa pagkakataong ito, nakabalik muli ako dito sa Luneta Park. Ano yung ating pwedeng makita sa Luneta Park? Siyempre, hindi nawawala yung mga puno, yung mga upuan na kung saan tumatambay yung mga tao. Kakaiba man ang aking ipinapakita doon sa other side ng Singapore, pero ipinagmamalaki ko rin sa inyo ang kagandahan ng iba't ibang mga park na pwede ninyong makita tulad sa Luneta Park. Wow na wow si Boggskie at masayang masaya ako dahil talagang gusto ko makarating dito at ipakita sa inyo kung anong meron sa Luneta Park. Lang guys, dahil umaagaw pansin sa akin ang lahat ng aking nakikita. Jennifer, lakad ka lang dito para makita. Sabayan mo ako para ipakita sa kanila kung ano ang mga meron dito. So ang saya lang kasi dahil siyempre malaki ang Maynila, isa ito sa mga napupuntahan ng mga tao na mahilig pumunta sa park. May nakikita ako banda doon na i-excite ako para picturean at ipapakita ko sa inyo ang mga park na ipinagmamalaki rin mula sa Pilipinas. Grabe, ang saya pero natutuwa ako at maraming salamat dahil andyan kayo para sa akin. Wow! Ang saya! Hindi ko nararamdaman ang init sa aking mga balat dahil ikinatutuwa ko dahil nakarating muli si Boggskie sa Luneta Park na ipinagmamalaki ko sa inyo dahil nga ang Pilipinas napakalaki at maraming pwedeng puntahan. Ang daming mga tao, ang daming pwedeng mga makikita rito na nagbabike, na nagja-jogging, walking o nagte-take ng mga photo. Isang magandang hapon sa ating lahat at muling nagbabalik ang sigla ni Boggskie sa loob ng Pilipinas. At the same time, andito tayo sa Luneta Park.
Guys, ang saya. Pag nakita niyo ito, talagang hindi niyo maiiwasan magpa-picture. Ang Luneta Park ay kilala rin sa isang Rizal Park. Sino yung si Rizal? Yung ating Dr. Jose Rizal na nakatayo dyan. Ang saya, di ba? Sa harap sana pwede ko ipakita. Dahil nga, nandun yung ating mga flag ng ating bandila na kung saan talagang rinerespeto ito. Kasi sa dami-daming nagiging okasyon dito, Jennifer, isa ito sa pinupuntahan at dinadayo ng mga Pilipino. Especially kapag may mga occasion tulad ng siguro, ano ba to? Pilipino, mga araw ng wika ng mga Pilipino o anumang mga activities na pwedeng gawin, isa ito sa pinupuntahan. Agaw pansin sa akin ang mga bulaklak na hindi yan nawawala. Ate, ha, shout out ka na naman from Arizona. Yan ang nagpapaganda. Ang sarap kasi ng feeling. Ang sarap ng pakiramdam kapag andito ka at umiikot ka. Wow na wow na naman ako sa ganda at sumisigla ang aking katawan kapag nakakaikot din ako sa iba't ibang mga park tulad ng Luneta Park. Pakiramdam, pumunta lang dito si Boggskie para lang talaga magpa-picture. Ipinapakita ko sa inyo yung kaluwagan at kalakihan ng Luneta Park. Jennifer, lakad ka pa para makita. Guys, hindi nawawala at nagpapahuli dahil sa center, dahil nandito si Dr. Jose Rizal, yung ating pambansang bayani ng Pilipinas, hindi nawawala rin yung ating statue ng ating watawat ng Pilipinas. Yan talaga ang maganda na nasa gitna yan sa highway na nakikita sa daan. Marami nagpapapicture ha, kahit matinding init. Imagine ha, naglalakad ka na, nagbe-burn ka lang ng calorie, ipinapakita ko pa ang kagandahan at history ng Pilipinas. Nalakpas guys, para lang ipakita sa inyo ang kagandahan ng Pilipinas. Proud na proud talaga ako. Kahit mainit man, masulit man ako, mag-enjoy lang ang mga nagtitiwala kay Boggskie. Dahil nga gusto ko kasi ipakita sa inyo yung mga part ng Pilipinas na may ganito dito. Wow na wow talaga ako at maraming salamat na naman, Daniel, sa iyong time para lang ipag-drive ako dito. Maraming salamat din, Jennifer, sa muling nagbabalik at naaassisan mo ang Kuya Bogs mo. Nag-enjoy ako. Alam niyo na siguro yung ating pwedeng makita dahil magpapapicture ako kay ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Guys, ito yung namimiss ko after natin magpapawis, mag-ikot-ikot para ipakita sa inyo ang kagandahan ng Luneta Park o kilala bilang Rizal Park. Ito yung namiss ko na wala sa Singapore kung saan ito yung mga tusok-tusok. Ito raw yung chicken ball, may kikiam, hotdog o kung ano man mga gusto nyo. Yung mga palamig. Nakakatawa, di ba? Dahil nagbabalik ako para lang ipakita sa inyo kung anong meron sa Pilipinas.
Haba at laki ng Luneta Park. Continuous pa rin na naglalakad si Boggskie at nakikita ang mga iba't ibang mga statue ng ating mga naging pangulo na naging bayani ng ating Pilipinas. Ang saya-saya ng pakiramdam ko dahil ipinagmamalaki ko at ipinapakita ko ang kagandahan ng Luneta Park at kilala rin bilang Rizal Park sa Manila, Philippines. Umagaw pansin sa akin itong nakikita ko ito na puro light at marami talaga nagpapapicture. Ang sarap talaga ng pakiramdam na nakabalik ako dito sa Luneta Park. Wow, maraming salamat sa panahong malupit na mainit. Papahuli at papatalo. Palagi ko sinasabi, sa mga park, meron tayong mga comfort room na pwedeng paggamitan na pambabae at panglalaki. Ang saya-saya ko dahil natupad yung aking matagal ko nang gustong pumunta rito at andito tayo para ipakita sa inyo ang kagandahan ng Luneta Park at kilala rin bilang Rizal Park. Isang magandang hapon sa ating lahat at ingat palagi sa lahat ng mga nagmamahal sa kay Boggskie at nagtitiwala. Wow, na wow talaga si Boggskie sa lahat na nakikita niya dahil ang ganda, ganda ng Luneta Park. Ang saya lang, agaw pansin sa akin itong mga nakalagay dito. Rizal, yung Jose Rizal, yung ating ginagawa, yung ating mga pambansang bayani. Ang saya lang, pero mauna ka para ipakita yung paligid dito. Natutuwa ako, umaagaw pansin sa akin yung paligid ng aking ipinapakita. Kasi nga guys, sa Singapore, palagi ko yan sinasabi sa inyo, ang daming magaganda. Agaw pansin sa akin ito, ang pagpapakabayani ni Jose P. Rizal. Wow na wow ako, ang sayang makita, ang sarap ng pakiramdam ko na nakarating dito. Imagine na, bata pa lang ako, isa ito sa dinadayo. At dinala kami ni mama ko, ang balita ko pa nga guys, nawala daw ako sa Luneta Park. Ang saya, natutuwa ako, agaw pansin sa akin itong structure na to. Kala nyo sa Singapore lang meron. Kasi nga si Boggskie, natutuwa ako kapag may mga ganitong pwede. May mga falls na umaagaw pansin, pero sana walang dengue. Alam niyo naman sa Pilipinas, pagdating sa mga ganyan, ingat lang dahil napapaligiran tayo ng mga puno, halaman. Especially, hindi naman siguro magpapabaya ang mayor ng Manila. Yan ang gustong-gusto ko para ipagmalaki sa inyo. Itong mga to, umagaw pansin sa akin to, yung mga nakasulat dito. Hindi ko alam, oh, yung mga past siguro, yung mga history ng mga nakasulat dito. Ang hirap kasi guys ipaliwanag dahil nga yung mga panahon na yon, kulang talaga si Boggskie sa mga history, especially kay Dr. Jose Rizal. Ang dami kong nakikita, punong-puno ang aking mga mata. Pilit ko man kayong dalhin at iikot, pinagpapawisan ako. Pero ang saya ng pakiramdam, muling andito si Boggskie sa Rizal Park at Luneta Park.
Agaw pansin sa akin ang mga nandito. Siguro yan yung mga kamag-anak ni Dr. Jose Rizal o mga kapatid. Jennifer, ipakita mo, itutok mo kahit hindi na ako makita para lang makita nila yung kasaysayan. Bakit Luneta Park nandito tayo at Rizal Park at kung bakit tinawag na Rizal Park. Dahil nga dito sinabi binaril si Dr. Jose Rizal. Tama ba ako, Jennifer, sa aking kaalaman, ang Luneta dito daw ginawa yung parang inano, hinukom si Dr. Jose Rizal. Ang saya lang, no? Mahina talaga si Boss sa history, pero ang saya ng pakiramdam ko para ipakita mukhang tama ako dahil meron akong nakita at bibitinin ko muna kayo. Saya after natin maglakad, umikot, marami tayong nakita mga bata, maraming mga vendors. Andito ang buong kasaysayan nung mga panahon ni Dr. Jose Rizal. Guys, talagang natutuwa ako. Kaya hindi ko ito pinalakpas dahil ang sarap ng pakiramdam dahil gusto ko rin ipagmalaki ang ating Pilipinas kung ano ang mga kasaysayan habang nag exercise ka na, nagpa-park ka na, at ito ang inyong pwedeng makita. Ang saya, di ba? Dahil sa mga uri ng ating paglalakad, marami pa rin tayong naaalala sa mga nakaraan dahil sa mga nangyari noon. Wow, nawaw ako sa magandang panahon. Kahit tag-ulan palagi ang uwi ko, napagbibigyan pa rin tayo ng magandang araw. Ang saya, saya ko at tama, totoo at dito nga binaril si Dr. Jose Rizal. Kung iisipin niyo yung mga nasa likod, ayun yung mga Guardia Civil na kung saan dito siya binaril at ipinatay. Ito si Dr. Jose Rizal. Ito ang lahat ng mga pinapakita is a part of history na naging park para lang mapuntahan ng mga tao. Bakit ginagawa yon? Ang ganda, di ba? Kasi to remain o para lang natin magunita yung pangyayari noon ng mga panahon ng mga Kastila. Ang sarap ng feeling ko dahil ang lahat ng ito para sa inyo. Mapapanood nyo to every 2 weeks ng aking paglalakad habang andito si Boggskie sa Manila kung saan lilibutin ko kayo sa iba't ibang mga park. Andito rin ako every Thursday na aking pagluluto para sa ibang mga kasiyahan at mga pawang mga guide lamang. At the same time, kung inyong mga pamamasyal, andito rin ako every Thursday. Ang lahat ng yan, pwede nyo ako i-follow sa Boggskie Cobilla Jr. at sa aking FB page, Boggskie Chibogs. Ang lahat ng ito para sa inyo. Binabati ko ang lahat ng aking mga pamilya, Cobilla family, Wani family, Labasa family, and to all my ES Pinoy family at Singapore. Regards sa inyong lahat yan. Namimiss ko kayo at malapit na rin akong bumalik yan. Ang lahat ng ito para sa inyo. Muli, maraming salamat. Good afternoon at ingat mga kabogski.